Inihahatid ng Radyo Sine ang bagong yugto ng Sinong Tumae sa Plato Ko. Ipinakikilala ang mga tauhan. Janus bilang Rogelio, Sed bilang Gregorio, Arn bilang Alberto, Martin bilang Danilo, Take bilang Marco, Rods bilang Luningning, at si William ang driver. At dito nagsisimula ang Bakit Ka Tumae sa Plato Ko.
Sino ba talagang tumae sa plato? Itay, sabihin mo nga sa akin. Ako'y walang pakialam dyan. Ako'y lumabas upang maglaro ng Xbox. Bakit ako nasisi dyan sa mga walang kakwenta-kwenta na bagay na yan?
Sa tingin ko anak, si Danilo ang may kasalanan.
Bakit ako?
Ikaw! Ikaw ang kumain ng pandan!
Naamoy ko ang pandan sa puwet mo. Nung umutot ka, tandang-tanda ko yung Danilo.
The scent! The scent!
Kinuha mo ang pandan sa garden natin.
At sinog mo sa sinaing ni tatay!
Nakalimutan ko nga magsaing pero... Oh! Amoy pandan ang iyong utot! Saan mo kinuha yung pandan? Wala tayong tanim noon ha.
Itanong mo sa ating katulong.
Di ko alam.
Teka! Paano tayo nagkaroon ng katulong?
Yan yung lumayas dati. Bumalik siya para kumuha ng pandan!
Ah, magaling, magaling. Pero asan ang driver?
Driver? Pero ba tayong driver?
Teka lang! Susundin ko pa, driver! Alis mo na!
Makalipas ang ilang sandali.
William! William!
Andito na po ako.
Kinakailangan ka ni tatay. Ugod-ugod na siya. Wala na kaming driver. At, at ang alam lang naming sasakyan, kundi bike.
Ah, ganun po ba? Sige po, punta na po ako.
Tara.
Sa bahay ng mga bayagbag, kinausap ni Marco si William.
William!
Dito na. Bakit po, Don Marco?
Nasaan ka nagpunta?
Diyan lang po sa may kapitbahay na kinood.
Siya ang tumae sa plato!
Manahimik ka!
Ah!
Ba't mo ako pina... Ang sakit! Ba't mo ako dinamay sa palo? Ang sakit!
Naka-clipping damage kasi ako, pasensya na. Bumalik tayo kay William.
Bakit po?
Saan ka nang galing?
Sa kapitbahay po, nakinood lang po ng T V.
Bakit? Nandiyan naman ang ating flat screen thirty-seven inches.
American size.
May cable pa.
With internet T V?
Nasanla na po natin yun, di ba?
Ano? Sino nagsanla?
Paano nangyari yun?
Ang katulong!
Sising! Pata, pakitawag! Pakitawag! Pakitawag!
Tawagin nyo!
Luningning, halika dito!
Bakit po?
Ikaw ba ang nagbenta ng T V natin?
Wala po akong alam dyan.
Magsisinungaling ka.
Ilabas ang lie detector.
Ilabas! Ikaw ba ang nagbenta ng flat screen?
Hindi po.
Eh, kayo nagsisinungaling.
Hindi ako sinungaling.
Dapat kang parusahan.
Ah! Aray! Ah! Ba't kasama na naman ako?
Naka-Battle Fury ako eh.
Tol naman! Ang sakit!
Total, hindi nyo siya mapaamin. Tawagin nyo si Tulfo. Ngayon din.
Tawagin si Tulfo.
Hello? Hello?
Bakit?
Ikaw po ba si Tulfo?
Oo, ako si Tulfo.
Kailangan ka namin dito! Dali!
Sige lang, pupunta ako dyan.
Sa personalan.
Makalipas ang ilang sandali, andito na si Tulfo.
Tok, tok, tok.
Pasok po kayo sa aming bahay.
Kayo po ba ang bayagbag?
Kami po lahat ay bayagbag.
Maganda ang iyong apelyido, ah.
Siyempre, lahi kami sa mga Kastila.
Pwede bang makipasok sa inyo?
Tuloy po kayo.
Ano ang problema dito sa pamamahay na to?
May tumae po sa pinggan!
At may nagnakaw ng aming T V.
At pakiramdam ko may surot ang aking inuupuan. Ah.
May surot. Patingin nga. Mukhang wala.
Pero sino po ang tumae sa pinggan?
Meron ba kayong alam ng mga sources?
Ikaw ang tumae, Rogelio. Isa kang malaking bayag. Bag!
Ulol! Anong ako? Ikaw! Ikaw ang kumain at kumuha ng pandan mula sa ating bakuran.
Kumain ka ba ng mais, Rogelio?
Hindi po.
Rogelio, tanga.
Sumasagot ka! Hindi ka naman si Rogelio! Anong pakialam mo?
Pasensya na kayo, ayaw ma.
Tiyuhin mo ako! Tanga-tanga ka talaga!
Hindi ka makausap ko!
Hayop!
At tatay! Tanga-tanga ka rin! Tay!
Ba't niyo tinatawag?
Hindi niyo siya tatay, mga tanga! Siya si Tulfo!
Nasaan si Itay?
Oo nga.
Ay! Lumabas nga pala si Itay.
Bayaan niyo, baka nagsisexy time.
Okay, Tulfo. Sino ang tumae sa aking pinggan?
Malay ko. May nakita ba ng huling pangyayari?
May sin...
Ang katu... Ah, <laughs> ang katulong! Baka siya ang nakakita. O baka ang driver.
Ikaw, driver. Kilala mo kung sino tumae sa plato?
Hindi po.
Ba't hindi mo alam?
Kasi nasa labas po ako nun. May ka-textmate po ako nun eh.
Ba't ka nagte-text ng office hours?
Work time mo yon, ba't ka nagte-text?
Wala naman po akong ginagawa eh.
Sinungaling! Nagda-drive ka ng Xbox!
Huwag kayong mag-away.
What?
Pag nag-away kayo, doon lang kayo sa personalan. Bitag ang show ko. Hindi personalan. Sino ba talaga ang tumae? Ikaw ba, katulong?
Hindi po ako.
Paano mo nasabi?
Tulog po ako noon.
Sinungaling!
Totoo yun.
Gising ka, kitang-kita ng dalawang mata.
Nag-walk out ang katulong.
Sino mo?
Sinamahan ng driver.
Yung tae.
Mamaya.
Wala, wala pa.
May ikaw muna. Binulungan niya si Luningning.
Binulungan ng driver si Luningning.
Ba't mo iniwan yung tae?
Kasi hindi nila ako pinapasweldo.
Eh di dapat sa kama ka nilang tumae.
Masyado sila malupit. Pinapasweldo.
Saan hahantong ang katangahang ito?
Na natin nalala.
Unti-unti na nating nalalaman kung sino ang tumae sa ating plato. Maraming salamat sa aming mga sponsors. Fajardobo Catering, everything is adobest.
Sinigang na adobo! Candy adobo! Taing adobo!
Minudo adobo!
Tangina nyo!
Varsity Jacket, tagasalba ng pangit. Arnel's Massage Parlor, mapapapruta ka sa sarap. Janus Chicken, balat lang ang sayo. Boner Bulalo, singtigas ng boner mo. Malanos Porno Corporation, it's the good shit.